Hello guys, good afternoon, good afternoon. So isang makulimlim na araw po sa ating lahat. So ngayon, uh, may gagawin tayong crossbar dahil yung order nila boss, yan gagawin natin. Crossbar para sa tricycle. So bago pala tayo mag-umpisa, eh, paki-subscribe at paki-follow na rin po ang aking page at aking YouTube channel. Yan po. So ganito po yung gagawin natin na mga nakat ko na siya or na na-assemble ko na kasi lilinisin na lang natin. Ito po yung mga crossbar na ginagawa natin. So tingnan natin, tara. So ayan na nga po yung crossbar na ginagawa natin. So ito one by one ang sukat. Tapos stainless three oh four, yan, stainless three oh four po siya. So ito yung mga bracket na ginawa natin. So lilinisin natin, mga nabutasan ko na. Hindi ko na nakapakita kanina. So bali plug and play lang siya. Ayan, may mga bolt na siya. May makasama siyang tornilyo. So plug and play siya. Ito yung mga tornilyo, pati yung mga clamp. Ayan. Stainless three oh four siya. Tapos yung mga tornilyo natin is allen, allen bolt na siya. So yan na yung gagawin natin. So bali ito, babalatan na lang natin at bubuuin, asimbulin na lang natin. So stainless three oh four po yan. Ayan. Ayan. Eh magkakaroon na po tayo sa online na mga ganitong crossbar. So marami pong naghahanap ng mga ganyan. So open pa rin po yan dito sa ating shop, ang Rian Stainless. So marami po yan. Kung ano po yung nais nyo, eh nandito po. O message lang po kayo kung ano yung nais. So antayin po natin kung ano yung kalalabasan, pang ano yung magiging resulta. So hindi ko na sa inyo mapapakita ng kabuuan dahil wala tayong, nag-iisa lang tayo, wala tayong handle. So pag nabuo naman natin, so papakita ko. So tara. So ayan guys, okay na. So nabalatan na natin. Ayan, lumabas na yung pagka-stainless niya. Pati yung mga bolt. Ayan. So nabalatan na natin para pag hindi kasi tinanggal yung balat niya, pag hindi natin tinanggal to, kumakapit siya pag dahil sa init. So pagkatapos niyan, so ibabapping pa natin yan para makintab, para mas maganda siya, mas quality yung gawa pagdabapping natin. So puro three oh four yan, tapos makapal yan. Mga nabind na natin yan. Yan, kinurba nga lang natin. So hindi ko na napakita kanina kung paano natin ginawa. So dahil wala tayong handle, so kaya yan yung mga basic na. Pero susunod na araw, pag naging okay na, ipapakita, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ginawa yan. So kumpleto na yan, pati yung mga clamp na yan. Yan, so ibabapping natin, tsaka bolt. So ayan. So antayin muna natin na ibapping natin yan, ibabapping natin. So hindi ko mapapakita kung paano natin ibabapping dahil wala tayong handle. So So, sige, antayin na lang natin. Abangan natin. So, ibabuffing ko muna. So, ayan guys. Yan. Nabuffing na natin. Yan. So, ngayon, bubuuin na lang natin kung ano yung magiging itsura niya. So, pag naglagay ka niyan sa tricycle is plug and play lang yan. Harap likod. Ayan. Kaya magkaibang sukat. Yung isa, yung sa harap, medyo maiksi. Tapos yung sa likod is mahaba siya. Ayan. Yan, purong stainless yan. Pati yung mga clamp, tapos mga bolt, yan, puro mga stainless yan. So, ikakabit na lang natin. Ikakabit na lang pala ninyo pag kayo ay kumuha nito. Yan. Crossbar. Yan po yung nauuso ngayon. So, available po yan dito sa atin. Kaya yan po ang ginagawa natin. So, pati yung clamp, yan. So, pag nabuo ko, so makikita natin kung ano yung kalalabasan. So, buuin muna natin. Hello guys, okay na. So, ganito. Hindi ko na napakita kung paano natin ginabit. So, ganito yung kinalabasan niya. So, ito naman adjustable to. Luluwagan mo lang to. Pwede mong iurong banda rito or iurong banda ron. Ayan. So, adjustable siya. Tapos, yung pinaka-bracket niya sa ilalim is yan. Naka-tornilyo yan, naka-bolt. Ayan, naka-clamp. Ayan, ganyan yan. Parang ganito lang. Ganito ang sample niyan. Kunyari ito, yan. Ito. Yan. Ito naka-clamp. Yan, clamp siya. Magiging mangyayari niyan, nakaganyan siya. Yan, nakaipit doon sa ito, nakaipit doon sa bubong ng tricycle, nakaipit siya. Tapos ito tornilyo na lang, yan. Ito tornilyo mo siya, tapos higpitan mo. Ganun na magiging forma niyan. Tapos yung layo niyan, madali lang, kayo na lang ang bahala. Kung gusto medyo dikit or medyo malayo siya, iuurong mo na lang. Basta luluwagan mo lang to. So, plug and play lang to, di bolt. Yan. Yan, ang forma niya. Yan, nakaklam yan. Sa nakakawit siya, nakaipit. Nakaipit siya doon sa sa pinaka bubong ng tricycle. Or sa mga sasakyan, pwede naman yan. Kaso medyo maiksi nga lang to. Ah, nakaipit siya. Naka, ito yung pang-ipit niya. Naka ganun siya. Tapos pag tinornilyuhan, nakaklam na. So, ayan po yung bago nating crossbar. Hindi ko napakita kung paano ko ginawa. Kasi medyo busy, tsaka wala tayong kasama, wala tayong cameraman. So, mga susunod na araw, sige, pag naging okay na, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng crossbar.
Medyo mahirap lang kasi pag tiyatyagaan mo is ano, is nakukuha naman. So, pati yan, mga to. Yan, puro plug and play lang siya. Yan. Tapos, ayan, puro may mga bolt na, ikakabit na lang siya. May mga bolt na lang siya na sarili. Ah, yan, yung pinaka-final natin. So, yung isa, hindi ko na bubuuin dahil may order siya na babalutin ko na lang siya. Eh, hindi ko na siya babalutin. Hindi ko na siya bubuuin. Pero mga nakahanda naman na. Yan. Pati yung clamp. Yun yung sinasabi ko na naklam ganito. Yan, yan, nakabolt siya. O yan, nakaipit lang siya dyan. O. Yan. Pag tinurnilyoan mo, iipitin doon sa ilalim ng sidecar mo. So, may mga sobra-sobra, tatabasin natin yan para pantay. Yan, kamukha nito. Yan, dapat ganyan siya, pantay. Yan, ganun yung nagiging itsura niyan. So, ayan. So, ayan po. Maraming maraming salamat. At huwag nyo lang po kalimutan i-follow ang aking page at paki-subscribe na rin po. At pakipindot po ang notification bell para po maging updated tayo sa ating mga susunod na video. So, ayan na po. Finished product. So, ayan. Kung ano man ang mga nais nyo, pwede kayong mag-message sa akin or mag-P M or visit kayo sa ating shop. So, huwag nyo lang po kalimutan i-subscribe ang aking channel, uh, Randy Cielos T V. At pakipindot na rin po ang notification bell para po updated tayo sa ating mga susunod na video. So, maraming maraming salamat po. And God bless. Thanks for watching. Salamat!